Mga boss, eto na ang aking mga danios. Sila ay two weeks old. Yan, makikita nyo. Yan. Kita nyo yung laki nila. Talaga namang napakadami nila. Yan lang ang aking munting setup. Merong isang aerator dyan. Boom. Ang pinag-breed ko dito ay ang mga long fin danios at saka yung mga short fin na danios. Yan. Ito yung mga breeder ko. Ayan ang mga breeder na danios ko. Ito ang mga female. Female danios, mga nagtatago. Ayun. Tapos nandito naman ang aking mga male danios. Yan. Magkaiwalay yan. Kapag i-breed ko na sila, doon ko na sila pagsasamahin. Tapos ito yung unang-una nilang nilabas. Yan. Yan yung unang-una nilang nilabas na mga danios. Ayun. Ayan po. Ang dami. Tapos, ito naman yung pangalawa nilang nilabas na mga danios. Yan. Tapos, ito naman yung pangatlo nila na nilabas. Dito, marami akong pinag-breed dito eh. Marami akong breed na mga female tsaka male. Kaya yan, sobrang dami nilang nilabas. Pero dito, sa isa na to, isang female lang at isang male. Kaya, kokonti lang sila. Pero marami din. Marami-rami rin silang nilabas. Yan, yan lang yung aking setup. Makikita nyo. Yan lang sa galon. Tuli mo lang ng kaunti. Tapos dito naman makikita nyo ang aking mga mollies. Ang aking mga mollies.
Yan ang aking mga mollies. Tapos dito naman sa tab na to, sa rep tab, dito makikita ang aking mga guppies. Liliit pa rin sila kasi nga umpisa pa lang tayo nagbe-breed. Mga beginner pa lang tayo. Beginner pa lang tayo sa pagbe-breed. Yan, makikita nyo. Mukha naman silang masaya. Tapos ito ang aking mga molly. Yan, mga molly yan. Medyo maliliit pa sila, juby, juby. Tapos dito naman ang aking mga tilapia. Tilapia. Ito ang aking mga breeder mollies. P K B M, Platinum King, Balloon Molly, mga puti yan, gaganda niyan. Tapos
Mga breeder na gamit. Mga nagtatago sila. Dito makikita nyo yung mga mga gamit ko na ano, mga manganganak na. Mga manganganak yung gamit. Kailangan palitan na ng tubig dahil kailangan palitan na sila ng tubig dahil medyo ano sila eh. Pangit na ng kulay nila. Bukas magpapalit na ako ng tubig. Mga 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 manganganak yan. Tapos kapag nanganak sila, mga isang araw, twenty-four hours, hayaan ko lang sila dyan, hindi naman pakainin kasi busog pa yung mga feeder. Tapos ilalagay ko na dito sila sa ref tub. Yung mga alay. Diyan ko sila papalaki. Tapos pag malaki na sila, saka ko sila ililipat dito sa mga ganyan.
Tapos eto
Ito dyan, mag-aalaga ako ng tilapia dyan. fifty pieces na tilapia muna. Sa akin, ayan, fifty pieces na tilapia muna. Tapos dito, maglalagay ako ng fifty pieces ng dalag. Dalag dito. Bukas. Bukas, darating na yung mga dalag. At saka yung hito ko naman dito. Ito, ilalagay ko dito. Yan, sa mga isa. Yan, ito yung mga reserva tubig para pag Papalit tayo ng tubig. Mabilis lang at saka marami tayong tubig na maipapalit. Tapos, ito nga pala ang aking alagang tortoise. Si Pugs. Siya po si Pugs, Pugs. Siya po ay limang taon ng pagod. Hanggang ngayon pagod pa din. Okay po. Thank you po. Ito po ang aking maliit na ang aking maliit na palaisdaan. Simple setup po. Susunod, tatalakayin po natin ang mga ginamit ko. Ginamit kong aerator. Yan. Ano lang po yan, twelve volts, twelve volts lang yan ang aerator, pero ang dami niya. Ang dami niya pong kayang supplyan ng oxygen. Okay po, salamat po.